Hi guys, magandang gabi. Um, may nakuha akong aral sa isang reels na ang sabi doon, una daw niya na ano, una daw niya na video. Uh, una daw niya na video, ano, um, may mga music, may mga ano, kaya hindi siya na monetize. So, ang sabi niya, ang turo lang naman niya sa mga baguhan, uh, kung gusto daw natin na ma-monetize uh, sa Reels monetization, yung may ads, ang sabi niya, uh, mag-upload lang daw ng mag-upload ng video po na ano, video na puro puro yung ano, yung anong tawag dito, yung unsa man ka eh. Okay. <laughs> Kasakit ay. Kanang kuan ba, kanang kanang original nga video ba? Kana original na video ba na walang music, walang pwede ma-copyright. Yun daw ang magandang i-upload sa Reels. Di ba? Sakit ay. Ah. Unsa na lang ako kay puro naman to na <laughs> music.